Oh, ang challenge natin ngayon ay kompletuhin ang mga kasabihan, okay?
Okay!
Oh, Chris, ang kayamanan na galing sa kasamaan, kapahamakan ang blank.
Ang kayapa, ano? Ano? Kayapaan?
Kayapaan?
Kapayapaan? Pala, kapayapaan ba?
Kapahamakan ang kapayapaan? Mali. Kain. Kain. Ang kayamanan na galing sa kasamaan, kapahamakan ang blank.
Ang laan?
Mali. Kain.
Ang mahahagkan?
Ang mahagkan. Mali. Kain.
Ano kaya?
Ang kayamanan na galing sa kasamaan, kapahamakan ang blank. 5. Makapangyarihan. Mali. Kain. Kain.
Ang kapalit?
Ang kapalit. Kain. Ang kapalit ay kalamansi. Ang kayamanan na galing sa kasamaan, kapahamakan ang blank. 5, 4, 3. Kapalit din yung sagot kanina eh. Kain, kain. Ikaw.
Dala.
Dala. Kain.
Ang kabayadan?
Ang kabayadan. Ang kabayadan. Mali, kain.
Ano mali?
5.
Ang kasuklian.
Ang kasuklian. Ang kasuklian. Mali. Kain. 5.
Darating.
4. Ang darating. Kain, kain. Mali.
Mali din. Ano sagot? Ay, ano tama?
Ang tama sagot ay ang kayamanan na galing sa kasamaan, kapahamakan ang maidudulot. Ah, maidudulot. Okay, next. Next, next, next. Oh, Chris, madali lang to. Ang tunay na karangalan ay nag-uumpisa sa paggalang sa mga blank. Ang tunay na karangalan ay nag-uumpisa sa paggalang sa mga blank.
Matatanda.
Mali. Kain. Kain. Ay, ikaw, Nala.
Sa mga mamamayan?
Mali. Kain. Kain. Ikaw, ano?
Magulang.
Magulang, tama. Tama, magulang, tama. 40, 40. Magulang yan, magulang. <laughs> Next, next. Aika, Aika. Oh, Aika. Isang ngiti naman dyan. <laughs> Ang katotohanan ang magpapalaya sa may blank. Ang katotohanan ang magpapalaya sa may blank. 5, 4, hindi alam. Kain, kain, kain.
Kasalanan.
Ang katotohanan ang magpapalaya sa may kasalanan. Tama, tama. <laughs> Kumain na ng kalamansi. 40. Okay. <laughs> Oh, Inces. Ang batang malinis sa katawan ay malayo sa blank. Ang batang malinis sa katawan ay malayo sa blank. 5. Sa sakit. Sa sakit. Sa sakit or karamdaman. Pwede na, pwede na. Okay. <laughs> Okay, next, next, next. Oh, Elaine, madali lang ito. Kapag may isinuksok, may blank. Kapag may isinuksok, may blank. 5, 4, 3, 2, 1. Sagot, baka makatama.
Ilalabas?
May mailalabas, mali.
May madudukot.
May madudukot, tama. 40. Oh, next, next, next. Kung ayaw mong maghirap, ikaw ay blank. Kung ayaw mong maghirap, ikaw ay blank. 5,
Alam ko na yata, mukhang tama to sa akin ha.
4, 3, 2.
Magpakasipag.
Magpakasipag. Mali, mali. Kain, kain.
Magtiyaga.
Ano?
Magtiyaga.
Magtiyaga. Mali. Kain.
Sayang.
Kain.
Layo ng sagot mo.
Kain.
Magtrabaho.
Magtrabaho. Kain.
Sayang. Umikot ka na doon.
5, 4, 3. Kung ayaw mong maghirap, ikaw ay mag-blank. Ay, kung ayaw mong maghirap, ikaw ay blank.
Ikaw ay magsumikap?
5. Magsumikap or magsikap.
Sikap.
Okay, tama. Magsikap. Okay. Next, next, next. Ang batang hindi nagsasabi ng katotohanan ay hindi blank. Ang batang hindi nagsasabi ng katotohanan ay hindi blank. 5, 4, 3.
Ano?
Ang batang hindi nagsasabi ng katotohanan ay hindi blank. 3.
Matapat?
Matapat. Mali. Kain. Kain. Kailangan kasi. Ikaw.
Hindi.
5, 4.
Hindi ko alam.
Hindi alam. <laughs> O, ikaw. 5.
Matapat.
Matapat nga yun ang sagot niya kanina eh. Mali, mali.
Mabuti.
Mabuti. Mabuting kumain ka ng kalamansi muna. <laughs> Kalamansi.
Anong tanong, kuya?
Ang batang hindi nagsasabi ng katotohanan ay hindi blank. 5, 4, 3, 2, 1.
Parang ano lang yun, parang simbahan lang yun ah.
Sagot, baka makatama.
Ikaw muna, uy.
Wala, wala. Hindi alam, hindi alam. O, ikaw ano? Ron.
Hindi takot sa Diyos?
Hindi takot sa Diyos. Mali, kain. Ikaw. 5.
Ay, hindi maka-Diyos.
Maka Diyos, mali, kain.
Pagpapalain.
Ano?
Pagpapalain.
Pagpapalain. Kalamansi muna. <laughs> Ikaw, Chris. 5, 4. Sagot, baka tama.
Ko alam.
Hindi alam. Ikaw, Nala. O, Nala, last sa'yo. Ang batang hindi nagsasabi ng katotohanan ay hindi blank. 5, 4, 3, 2, 1.
Ay, hindi.
Zeros. Matino, mali, kain. Ang tama sagot ay, ang batang hindi nagsasabi ng katotohanan ay hindi maaasahan. Okay, kain kalamansi. Okay. Oh, Maika, napakadali nito. Imposible hindi mo masagot. Kung ano ang itinanim, ay siya rin ang blank.
Aanihin.
Oh, tama. Dali lang eh. Okay, next, next, next.
Kalamansi.
Oh, Aika. Walang mahirap na gawa kapag dinaan sa blank. Walang mahirap na gawa kapag dinaan sa blank. 5, 4, hindi alam. <laughs> Pag dinaan sa kalamansi. <laughs> Ay, ikaw.
Pag nasa tiyaga.
Tiyaga. Oh, ang galing. Tama. Tiyaga, tiyaga.
Ba't ganun pag alam ko?
Okay, next.
Naunahan.
Next, next, next. Oh, Incest, napakadali na ito. Imposible hindi mo alam. Kahit grade 1 yata, alam ito.
Alan?
Kung may tiyaga, may blank.
May nilaga.
Oo, nilaga. Kala ko kung may tiyaga, may kalamansi eh.
May tinola ba?
<laughs> Oh, Elaine. Ang mabuting ugali, masaganang buhay ang blank. Ang mabuting ugali, masaganang buhay ang blank.
Okay.
Ang blank. 5, 4,
Okay.
Mapagbigay.
mapagbigay, mali. <laughs> Ano pagbigay? Mali, kain, kain.
Ang kapalit?
Mali, kain, kain, kain.
Ano yung tanong? Ang ba?
Kain mo na, kain mo na, kain mo na.
Ulit na Jane. Ano yung tanong?
Ang mabuting ugali, masaganang buhay ang blank. 5.
Ang sukli.
Oh, sukli, tama, tama yung sukli. Sukli, oh. <laughs> Next, next, next. Oh, dyan, napakadali na nito. Kahit grade 5, grade 3, alam nito.
Hindi ko alam yun eh.
Kapag makitid ang kumot, matuto kang blank. Madali lang yan.
Ay, okay.
Kung kapag makitid ang kumot, matuto kang blank. 5, 4, 3,
Ah, ha, ha.
<laughs> Nilalamig na.
hindi alam, nilalamig na. Ay, ikaw. Kapag makitid ang kumot, matuto kang blank. 5, 4, 3,
Alam ko na. Alam ko na.
Ako.
2, 1.
So, yun. Ako.
Sagot.
<laughs> Grabe
Wala na, hindi alam.
Matuto kang bumaluktot.
naman.
Matuto kang bumaluktot, mamaluktot. Oh, pwede yan, pwede, pwede. Okay, next, next, next. Oh, napakadali din ito, Maika. Huwag mong bigyan ng isda ang taong walang trabaho. Bigyan mo ng pamingwit para matutong magbanat ng blank. 5. Buto. Napakadali lang. Buto. Tama.
Pag walang buto, alam niyo na, bata.
Tama. Oh, next, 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 next. Oh, Aika, napakadali nito, Aika. Baka makatama ka na. Ang tunay na kaibigan, sa ligaya at kalungkutan, ikaw ay blank. Ang tunay na kaibigan, sa ligaya at kalungkutan, ikaw ay blank.
Alam ko na.
Alam mo yan, napag yan, hindi.
5, Hindi alam din. <laughs> Ikaw ay may kalamansi. <laughs> Ikaw.
Kasama.
Ano? Ikaw ay kasama. Ikaw ay kasama. Mali. Mali yung ano mo eh. Mali yung grammar mo eh. Oh. Ang tunay na kaibigan, sa ligaya at kalungkutan, ikaw ay blank.
Bibigyan.
Bibigyan. Mali. Kain. Kain, kalamansi.
So, madali ah.
<laughs> Madali lang yan.
Masasamahan.
Oh. Masasamahan or sasamahan. Tama. Tama. Okay.
Tama, tama.
Okay, next, next, next. Oh, Ron, last na to, last na.
Hindi ko alam. Joke lang.
Oh, Ron, last na to, last na. Ang hindi tumingin sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa blank. 5.
Sa karoroonan?
Paroroonan sa paroroonan. Okay na, tama, tama. Bye-bye.